Attorney, pinilit ako ng mister kong makipagtalik gamit ang dahas. Wala po kasi akong ganang pagbigyan siya kasi madungis siya pag-uwi sa bahay galing sa trabaho. Pero pinatawad ko na siya. Kaya sa mga sumunod na pagkakataon, pumayag na rin akong makipagtalik sa kanya. Lalo na't naliligo na siya bago sumiping sa akin. Naghiwalay na po kami. Pwede ko pa rin po ba siyang kasuhan ng rape?
Oo, pwede mo siyang kasuhan pero mapapawalang sala siya sa ilalim ng Article 266A ng Revised Penal Code. May rape kapag pinilit ang biktimang makipagtalik gamit ang dahas o pananakot. Sabi ng Korte Suprema sa People versus Humawan, maaaring maganap ang rape sa pagitan ng mag-asawa dahil hindi lisensya ang kasal para manggahasa. Pero sabi ng Article 266C ng Revised Penal Code, kapag ang asawa ang nanggahasa, hindi siya mananagot kung pinatawad siya basta't valid ang kasal. Dito dahil pinatawad mo ang mister mo, hindi siya mananagot. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, WalangLAWkohan, kay Atty. Tony Roman.